Ayan guys. Testingan natin ang kan ni Kaparmers.
Uniklik.
Sige daw.
Laba-laba tayo guys ng barani. Nandito ang pira. Hapon na, niknik na. Kaya ako nakikita na dito. Ah, yan oh.
Hindi ron.
<laughs> Isahan lang ito, idol. Wala nang ulit-ulit yan. Sana'y makadalawang palay man para maka 200 din. Dali ang sardinas.
Dali yan.
Ito lang po ang buhay sa probinsya, tiyagaan. Ganitong taghirap, talagang mapipilitan tayong maglabo sa ilog. Wala namang iba ay. Mahal ang niyog, wala namang bunga. Ito na po.
Eh.
Ito lang po yung nakuha natin sa...
Yan.
<laughs> Yeah.
Yan na, idol yan. Daming barani. Ano daw, idol yan? Mga ilang karga? Mga 50 karga yan dyan, oh. Idol. Yan.
Wala naman. Tiyagaan. Galing ni Kaparmers magpabirik ay. Ginagayaan po yan para yung mga ano, mga gouge lumutang. Siya agad ang tatalbo.
Yeah.
Para lumubog yung ginto, kailangan pitik-pitikin.
Tutukin na.
Ay, ito ka, dami-dami pa. Tutok na, tutok.
Ang lamok na eh.
Mamaya. Lalabo-labuhin mo eh. Mamaya, nagsayang yung pinagpaguran ka. Ginto na yan. Finishing na ito eh.
Tapos pagkatapos,
Kita mo yung pino na yan, oh. Ano, grabe yung pino.
Tapos pagkatapos, lagay mo doon sa kalalawag ko.
Ikupal. Ano nangyari?
Ay, baga. Ayos. Naninilaw, guys.
<laughs>
Maghapon niyang inakaw-akaw.
Tingnan natin nga kung mabubuhay si Ate Maricel dito.
<laughs>
Pag nabuhay, akili mo si Ate Maricel dito, taga-buo siya.
Hindi natin alam kung mataba. Tingnan natin mamaya kung mataba. Buhay naman. Kaya lang ay hindi natin alam kung mataba. Ano?
Ito guys ay magsampol ka lang sa ilog. Makakita ka ng dalawang piraso, inakaw na.
Nasalang na dyan. Kamo, sa kahon.
Inasalang na dyan, oh, sa kahon.
Pero noon ay hindi. Kasi walang presyo pa. Ngayon ay dalawang piraso lang. Yeah, makaisang buhay ka isang linggo, di ba? Tom. Makaisang buhay ka isang linggo, di ba?
Oh, aba, malakas guys, oh. Oh, diyan ang mahina. Aba, malakas na yan. Buhay diyan.
Wala. Sama ng nadali ko. Sa iyo maganda.
Yeah, pwede na, Noy, oh.
Yan, Nonoy.
Oh.
Ayan na.
Oh.
Ito ang nakuha natin, hapdi.
Hapdi.
Hapdi ang likod, kakakagat ng niknik. Ngayon, pakita mo, Tom.
Ayan, guys, oh. Yeah. Buhay si Ate Maricel dito.
Payat.
Payat. <laughs>